Tayo ay ipinabanal ng Diyos. Yung kabanalan ng Panginoong, ng ating Panginoong Hesukristo, yung kabanalan ng Diyos na siya lang ang talagang nagmamay-ari, siya lang dapat, siya lang talaga. Pero dahil sa kamatayan ng Panginoong Hesukristo, na pagtagumpayan ng kamatayan at kasalanan, yung kabanalan na yon ay isinare sa atin. Kaya kaya mong maging banal. Hindi dahil sa'yo, pero dahil sa kabanalan na iniregalo sa'yo ng Diyos. Pinabanal ka. Kaya mabuhay ka ng may kabanalan. Pangatawanan mo yung kabanalan na ibinigay sa'yo ng Panginoon. The holiness that we have is not a byproduct of our deeds, but the holiness that we have is a position and a gift that must be acted upon. Sa Tagalog, ang kabanalan ay hindi bunga ng iyong mga gawa. Ang kabanalan na meron tayo ay isang posisyon at regalo na dapat nating or dapat mong isabuhay. You must live in this truth that in Christ, pakisabi po, in Christ, in Christ you have been made holy.